Magandang araw mga mare! For today's video nga, maaga tayong gumising dahil may gagawin tayo. Ngayong araw nga pala mare, magpapaputol tayo ng kahoy at maghahanap tayo dahil magpapagawa nga tayo ng bahay. Pero bago ngayon mga mare, pagkagising nga namin, pinaliguan na agad ni Daddy Jan si Bibi Zack. Masarap lang din talaga sa feeling na may asawa ka na maalaga sa anak, di ba? Kaya kung may mga asawa kayong maalaga at mapagmahal sa pamilya, ingatan nyo yan kasi konti na lang natitirang ganyan sa mundo. Ay, binihisan na din pala agad ni Daddy Jan si baby. Dahil aalis din tayo at maghahanap tayo ng mabibilhan ng materyales. At ayan na nga, papunta na tayo ng Mlang. Maghahanap tayo ng hardware na mabibilhan ng murang mga materyales para sa ipapatayo nating bahay. Maliit lang naman na bahay yung ipapatayo natin mga mare. Yung sakto lang sa amin kasi wala pa din naman kaming budget, pero gusto lang namin makapagpatayo ng sariling bahay namin. Laking tulong din talaga na breastfeeding si baby at nakasave kami ng money. Kaya yan, nakapag-decide ang asawa na magpatayo ng maliit na bahay. At ayan na nga, nakauwi na kami at ayan, nagpapaputol na kami ng kahoy. Pero hindi po yan yung gagamitin natin. Pinaputol lang po natin para meron tayong pagtayuan ng bahay. Ayan nga, tamang hila lang sila dyan. Malapit na yung maputol. Tingnan lang natin at ayun na nga. Abangan nyo na lang yung mga susunod naming mga video kung sa pagpapatayo. Salamat!